Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayong gabi ay nandito tayo sa ating idol na si Kusinerong Byahero. Nandito tayo sa kanyang bahay kubo ngayon. Ito oh. Ito yung mga gamit niya oh, sa pagluluto. O, di ba? Akalain mo ba naman na hindi ako ano. Ngayon nakapunta talaga dito sa bahay kubo niya ngayon. At saka itong bahay kubo niya oh. May gold button siya at saka silver play button.
Yes.
At marami pala kami. Kasama namin yung mga vlogger sa Hindang Leyte. Oh, di ba? Ang saya. Andun si Kusinerong Byahero. Oh. Ayun siya. Dito kami sa payag niya. Ayan oh. Si Kusinerong Byahero. Oh, di ba? Akyat tayo sa kanyang bahay kubo ni Kusinerong Byahero. Idol natin yan. Dito na. Akalain mo ba naman, nakapunta talaga ako dito sa kanyang bahay ngayon. Bahay kubo niya pala. Ayun oh, ang ganda, di ba? Ang ganda ng ano dito. Kaso madilim kasi gabi ngayon. Ang ganda sana yung paligid niya dito. Kaso gabi kami nakapunta rito. Ito yung bahay kubo ni Kusinerong Byahero. Oh, di ba? Kasi nangaruling kami dito sa kanya, kaya kami nandito. Ito ang place niya, oh, di ba? Ito. Ang kanyang palayok. Yung mga kahoy, oh. Ayan, tapos kanyang mga kutsara. Oh, di ba? Halos lahat ng mga gamit niya kahoy.
Mabali na oh.
Saka ito. Lahat, oh, di ba? Ang galing. Ay, ito yung mga ano niya, oh. Mga buton niya. May gold saka silver. Kaya salamat talaga na nakapunta kami dito. Ngayong araw na to at ngayong gabi pala. Marami kami dito. Hindi ko akalain na makapunta ako rito sa kaniyang bahay kubo. Ang ganda pala talaga, grabe oh. Marami kami dito mga boss. Ayan oh. Ayun, si Kusinerong Byahero.
Okay. Hanggang dito na lang po. Ako nga pala si Boss Anting ay si simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po! Sa kwanto.